Ano ha? Ano, aakyat ka pa?
Ang galing ng reaction. Nag-unang sila sa pwesto na yan. Sa upuan. Tapos kapag may isa ng pwesto, ano, bubuyuin niya. <laughs> Teritoryo yan ni ano, ni ano pangalan?
Adlaw. Diyan siya natutulog. Ay, talaga naman.
Si Kahal kahapon bago ako umalis.
<laughs>
Hindi siya umupo.
Ano ha? <laughs> Wait lang, papatawanin na naman kasi nila ako sa video na to eh.
Alisan ko na pala yung ano mo to.
Tingnan mo, di talaga tinitigilan ni Kyle yung ano niya, oh. <laughs> Ano, di talaga kayo titigil? Ha? Hello.